Alas dose na po ng madaling araw, alas dose ng umaga, pero aalis ako para pumunta sa bayan at mamimili tayo ng mga stock ng karne, gulay at isda. Nakikita nyo ba? Alas dose na po. Tapos sama ko kayo. Ito, papunta na ako sa bilihan ng mga gulay. Ito talaga yung mga inuuna ko. Tapos, madami, medyo madami akong binibili kasi ito rin yung pinapakain ko sa mga dogs ko. Bye. Magkano kilo ng ano? Carrots? forty-five. Dito? fifty.
Pag gusto mo makatipid talaga, sa palengke, mura. Kamukha nitong patatas na to, mura lang yan. Mura ko lang nabili yan, pati yung carrots. Kumuha din ako dyan ng, ano, ng sayote and repolyo.
May tira pa tayong kamote, di ba? Okay na. Hindi, okay na. Meron pa sa bahay.
Pala niya, no?
O, pwede, dalawa. Magkano, te? four hundred.
Di ba ang mura? Ang dami kong biniling gulay, four hundred four. Tapos ngayon, papunta naman na po ako sa bilihan ng isda. Okay, ng karne.
Hmm? Magkano kilo? two seventy-five. two seventy-five. Ilan? Dalawa lang. Eto. Eto yung isa.
Mura lang yan. Dalawang manok na yan. five hundred, mga five forty lang ata ang nabili yan.
Bili tayo ng chorizo.
Tapos ngayon papunta na ako sa suki ko ng, okay, ng baboy na.
Eh, magkano kilo? three forty. Isang kilo pang adobo. Oo. Bibili ka ng boto-boto.
Pwede, magkano kilo niyan, te? Yung may bato na, sorry.
Ribs, twenty.
Yan na lang para
Oo, yun. Kesa buto-buto. Te, magkano yung ano? three sixty? Isang kilo. Itong pula, walang maliit. Last week, bumili rin ako eh. Ang sarap eh. <laughs> Magkano lahat eh? six eighty. Ito po.
Papunta na ako sa ano, sa bilihan ng isda.
Magkano kilo, te?
two hundred. Di ba ang mura? Isang isda na bangus, two hundred na yan. Pinakat ko yan ng ano, ng pito kasi ipapaksiw namin.
Parehas lang nito? O iba to? Okay, sige. Isa lang, te. Pwedeng pito yan? Ah, sige.
Ito naman, pumunta naman kami sa ano, sa pangalawang bilihan namin ng isda. Ang madalas na binibili namin dito yung ano, yellow pin, yung malaki, tapos mura lang. Pero wala kasi sila ngayon eh. Tapos nag-aantay kaming ano, ibaba ng truck. Kasi sabi magantay daw, dadating na yung ano, yung mga stock nila ng isda. Ayan, meron silang mga dalaga. Dalagang bukid ba yan? <laughs> Ayan ang binili namin. Ayan, ayan, ayan. Okay, ang mura lang yan. Parang binayaran ko lang yan nasa, nasa four hundred. Tapos dinagdagan ko. Kaya kung gusto nyo talagang makamura sa palengke, tapos mas fresh pa siya. Yan, din, ayan na lang yung binili namin kasi walang yellow pin eh. Sabi kanina tambakol, pero wala rin naman tambakol. Hindi naman tayo nagagalit, pero okay na yan kasi masarap yung isdang yan. Masarap yan ano sa bawan. Tapos lalagyan ng kamatis. Tapos kung ipiprito mo naman, masarap ang toyo na may kalamansi.
Ito, te.
Ayan, mamaya makikita ninyo bumili ako ng kalamansi dyan. Yan, ito namang pusit natin, nabili lang namin yan ng two hundred.
two twenty.
Mura na yan. Masarap yung gawing ano, ah, i-adobo.
Tapos pagkatapos namin bumili dyan, bumili na ako ng ilang pirasong pongkan.
Kailangan ng palitan na yan.
Tatlo ano yan, fifty pesos. Kaya ang ginawa ko one hundred para walo yung makuha ko. Tapos yan, bumili na ako ng ano, ng kalamansi.
Magkano sa ano kalamansi?
Kasi para dun sa isda, tas minsan nag, alam mo na, basta ganon.
Eh, yung plastic.
Tas yan na, pauwi na ako. Ayun yung gulay, tas yan yung isda. Nililinis bago ilagay sa rep. Bye-bye!